Okay, nandito na po tayo, nandito na po tayo sa may, eto na naman ang rotonda. Nakakita na naman ako ng rotonda. Bawal nga ang rotonda pag dito sa highway. Ang kinakailangan pag nasa highway na po ay traffic light. Para ano pat na imbento ang traffic light? Kung meron ding rotonda, lalagyan mo ng rotonda ang kagitnaan nitong lintik na highway. 'Di ba? So kinakailangan po dito ay traffic light. Pagkatapos may mga tao pang nandun, may mga traffic aid pa na nandun. So, di ba, sayang ang binabayad ha. Ay, maraming salamat po. Tap, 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 like and share. Maraming maraming salamat po. Tayo po ay naka-live pa rin po dito po sa TikTok, mga kapatid ha. Tap, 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 like and share. Maraming maraming salamat po. Ay, maraming maraming salamat sa pa-chocolate. Ay, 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 apat na chocolate ang lumipad. Ang lumipad. Ay, ay, ay. Tamis-tamis, ang sarap-sarap, chocolate. Yummy, yummy. <laughs> O, di ba? Ha? Live pa rin po tayo. Oy! TikTok! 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 Oy, maraming maraming salamat po ha, sa mga pa-TikTok po dyan ha, sa mga pa-TikTok po dyan ha. Oy, sa mga pa-bear, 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 pa-bear dyan po ha. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Kailan kaya ako makakakuha ng ano, ng lion? Wow! Lion, lion. O, kahol-kahol daw ako, kahol-kahol. Paano daw ako kumahol? Aw, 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 aw. <laughs> Ay, ay, ay. Maraming maraming salamat po. Tap, tap and share, tap and share, tap, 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 <laughs> tap, like and share po. Ay, ay, ay. So, tayo po ngayon may pupuntahan po. Tayo po ngayon ay may pupuntahan. Maulan pa rin po dito sa Antipolo, mga kapatid ha. Maulan pa rin po sa Antipolo ha. Wag po natin kinukutya o binabash po yung mga gumagawa po ng live po ngayon sa TikTok na yung mga nauuso na nakasira ang yung sirang mask, nakasuot na gano'n. Ang tawag po doon ay NPC, NPC, ano po ha? National Power <laughs> Corporation, hindi po. Ang tawag po doon ay <laughs> non-player characters po ha. Non-player characters po ha, kung saan po yung po mga pinapalipad sa kanila o yung mga binibigay po sa kanila ay through para pong mga yung emoji, let's say, o kaya mga picture ng let's say ng rose, and then yung po ang kanilang i-arte o i-act po nila, ano po ha. So yan po ay nagpuuso ata niyan po ay isang parang ano, isang parang Black American na sumikat siya dahil nga may pera eh. Paano gagawin natin? Hello. So ay, maraming maraming pasalamat. Chocolate, chocolate, chocolate. Anim na chocolate. Maraming maraming salamat. Tamis, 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 tamis. Tap and share, tap and share, mga kapatid. O, di ba ha? So <clears throat> yun nga po ha. Wag naman yung iba siyan, kahit na sa totoo lang po, kahit po kami ay mukhang timang, mukha po kami mga abnormal, etc. Pero ang mga karamihan pong gumagawa niyan ay para na pong hanap buhay nila. Ano po ha? Marami na pong may mga nakapagpagamot na po ng nanay, mga nakapagpa, alam niyo yun, yung naitawid yung pang araw-araw, nakabuhayan, ng dahil lang po dito po sa mga live na ganito, ano po ha. At pasalamat na rin po tayo at gawin po natin na makasaysayan po yung pong yung ating itong era natin, kasi Di ba? Napakaswerte nga natin ngayon na dahil kahit nasa bahay ka lang, eh, kumikita ka ng ganito. Chocolate, chocolate, chocolate! Maraming maraming salamat po sa pa-chocolate na naman ako. Diyos ko, magkaka-diabetes na po ako sa chocolate ninyo. Walo, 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 walong chocolate. Kahit na po yan ay sabihin na natin piso-piso lang, piso-piso lang, piso-piso lang. Pero hello! Di ba ha? Dito nga po, buti nga dito ngayon eh. Di ba? Ha? Sa loob ng isang minuto, walang-wala na sa'yo, 5 piso, kahit pa piso, kahit pa 2 piso. Sa YouTube po, wala na po, wala na po ha. Ha? Pero isang taon kapag minsan, yung iba, isang taon bago ka ma-monetize, pagkatapos mo ma-monetize, i-demonetize ka pa ni YouTube dahil sa kung anong nagawa mo, etc., etc. Eh samantalang siya itong, ang dami niyang mga rules na mismo siya ay sumusuway sa kanyang rules. Ano po ha? Katulad ng ano, ha? Ha? Bawal maglagay ng commercial o alam namang 300 ka pala, manghihingi ka ng commercial. Pero ang kinakailangan, ang kanyang rules ay kinakailangan 4,000 WH at saka 1,000 subscriber bago kanya bigyan ng ads. Pero hindi lang yun ha, mag-a-apply ka pa, mag-a-apply ka pa for monetization, maghihintay ka pa, may pin ka pa, meron ka pang $10 na kinakailangan mapunuan, bla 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 bla. Ano po ha, pagkatapos i-demonetize ka pa kapag ka sinasama-sama. Ha? Samantalang siya mismo kapag ka nakakita siya ng halimbawa na magandang content, ha, kahit na ikaw ay 100 pa lang, lalagyan niya ng commercial yon. O sinong kumikita doon? Eh di siya. Magulang ka talaga, YT, magulang ka, YT, ina mo, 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 ina mo. Tap, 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 <laughs> like and share, mga kapatid. Ayan po, maraming maraming salamat po sa pa-rose. Rose, maraming maraming salamat sa rose mo. Apat-apat na rose. Bango, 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 amoy pinipi.